Sakura dito sa amin. Ayan. Wala pang bulaklak.
それはもう、
Oh. Dito sa part namin talaga guys. Wala pang bulaklak. Yung sakura.
終わるやね。
Ah, okay. Ito sana. Ito. Kaya na may damage sa baba. Thank you, Hakim. Maganda niya. Kuya, kitchen da na.
うん、キッチンの
Wala kaming nakita. Yun, may damage kasi. Kaya, yun, sa iba kami pupuntang part, guys.
ちゅうことは、んで、これをどっちに行くかだな。
Hanap kami dito sa part na to ng ano, recycle shop. Kanina pa kami paikot-ikot <laughs> sa part na to. Hindi kasi namin alam dito kung may recycle shop.
Hi guys! Tingin kami kaliwa kanan namin. Sana may recycle shop sa part na to. Ayan, hi from me. Treasure hunter, ayun, treasure hunter. Treasure mom. So, dito. Dito sa part na to, konti kami napunta. Ayan. Tapos ayan guys, may mga yung hinahanap namin. Ayan na. Ngayon, mas wala dyan guys. Maghanap na naman sa iba, sa ibang lugar. Tapos sa part na tayo.
Sana ay may makita kami dito sa pangalawa. Let's go! Washing. Yan yung price.
照り焼きを。
Ito tabi rin. Yan, salmon siya guys. Salmon. Tapos, ito din, maguro, salmon, AB. Yan, halo-halo na siya. Yan guys. Mahilig ako sa mga ganito.
Masarap po siya. Hi guys, good afternoon. Konnichiwa. Today is Sunday and ipagpapatuloy po namin yung paghahanap namin kami ng lagayan ng mga damit. Iba't ibang part ng lugar sa bawat madaanan namin kung may recycle shop. At para maka-discount, makamura, kailangan kasi guys magtipid din po talaga. Ayun guys, may Second Street guys. Oh. Yung Second Street 2. Yan. Tingnan natin guys dyan. May mahahanap po tayo. Guys, upuan. Mukhang wala naman yatang ano dito. Mura na siya. Yung guwake. Yung mga upuan.
うん。
1300円。これは
これはこっちの方が。で、これこれも、
うん。うん。
これはもうちょっとある。
あ、ここな。
うん。
うん、いいじゃん。
お客様、大変お待たせいたしました。お水が必要いたしましたので、1階から出るカウンターにお越しくださいませ。
Yan. Yung mangyan na lang mahigit. Ilaw. Nakaano siya.
50円あるかも。
Arigato. Uhaw kasi ako guys. Tapos nakabili kami ng mitarashi dango. Tubig tayo. Sobrang ulan na. Ang layo ng biniyahe namin. Super. Uwi na po kami guys. At yan lang po ang aming ganap po for today. At maulan na po guys. Kaya uwi na lang kami at nag-take out na lang kami ng aming kakainin na Sukiya Gyudon. Yan lang guys po ang ating ganap for today. And thank you for watching and please like and subscribe.